Pag uwi ko Pilipinas, mag-sideline akong Adonis.
Palagi na lang ba akong nananabik? Nag-iisa nalulumbay sa kwarto. Para
What's up, guys? So, malapit na kami ng city. Nagugutom na ako. Bali, bibili lang kami ng jumper today. So, pero kakain muna kami pagdating ng city kasi nagugutom na ako. Kanina pa ako kumain, parang mga tulog pa sila eh. <laughs> Mga alas 9 ata ako kumain. Tapos ngayon alauna na. Oras na. Alauna na. 9, 10. 4 hours pero nagugutom na ako. Cheers, mate. Thank you.
Hindi na ako mag-orange mocha, yung regular lang na kape para walang bayad. <laughs> Sorry. Hindi ko alam eh. <laughs> Hanggang cappuccino lang.
Is that you want like that one?
Gusto mo yan?
No.
That's sweet chili. Are you okay with that? Yeah, it makes Kenzo stronger.
£7.
Kasi naka-meal deal.
So we have, what's this?
French fries.
French fries? In Philippines, that's French fries. But here,
Hindi ganun mo, oh.
anong tawag dyan dito? Chips.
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 There.
And this is mine, tandoori.
Yeah. Yeah.
Then, ano yun sa'yo?
Ham and cheese.
Ham and cheese.
Gusto mo? Like ham and cheese?
Ano?
Get off my lawn!
Hmm? Is that yours? Hindi dito.
Iipit mo nga kasi, oh. Ilagay mo sa ilalim na. Yan.
Very good. Huwag na ako.
Ako, ang gutom talaga. Sa bus kanina, nag-kilig na yung katawan ko. Hindi na ako nakakain kagabi. Ang huling kain ko kahapon, tanghali.
I don't forget to speak our language.
Bakit? Para ano?
Cause you still understand us. That's what I try this.
Anong Tagalog ka din?
Magtagalog ka din, paano?
Okay, po.
Galing ka na nga eh.
A little bit. I'm a little bit more. Mm.
Kaya ka ba pinapanood ni nanay nung ano, Superbook na Tagalog? Para at least kahit pa paano naiintindihan mo, nakakasabay ka.
The one you let me watch and the one, the
Tagalog.
Tagalog.
drawing one.
Tagalog.
Bakit?
Bakit? <laughs> Saan tayo punta? Primark.
Mark.
Punta kami ng Primark. Doon kami bibili ng Christmas jumper. Hindi, magtingin pala muna.
Tingin mo tayo sa TK Maxx.
Oo. Anong ginawa dito?
Baka may iba.
Ba't dito tinambak to? Eh, mag-check muna tayo ng dito sa Primark tsaka sa TK Maxx. Ito muna kami sa TK Maxx, guys. Dito muna kami magtingin ng jumper. Tapos mamaya doon sa Primark, tignan natin kung saan mas mura. Ay, magaganda ngayon dito ah.
Ang gaganda ngayon dito, Tommy to.
Ang ganda.
Ang ganda.
Magkano yun?
Hindi ko alam. Tommy to eh.
XL. Kalagay na presyo.
And that if it was I have dog, I would like it.
100, boy. <laughs>
Pero mura na yan. Mura na yan.
Ito, 19 lang eh. 20 lang to.
And then on at shop.
Makapal na. Mga laki kaya yung hood nito. Brave Soul. So, walay guys. So, dito tayo sa Primark. Katapat lang naman eh. <laughs> Tawid lang, tawid. Mura lang, 9 lang boy.
Kaya nga eh. Some blacks.
Kaso nipis naman.
Ito ah. Ano?
Ano ba to? Unisex ba to?
Hindi ko alam.
Magsusuot ka ba ng ganito?
Hindi, syempre.
<laughs> Paano tayo magpapare-pareha?
Look at this one, look.
Doon, syempre, ganyan yung gano'n, no, yung may Christmas tree. Doon ka. Okay, nanay.
That's not
Pwede mo pare-parehas na
Yan, oh, yung mga ganito, oh.
Yan, pwede yan. Saan ka nakakita niyan? Hanapan mo.
Hindi
Magkano yan?
18 ang.
one.
Parang wala dito.
Try nga natin sa taas tumingin.
Tara, sa taas.
Wala ba ng ganun yung parang reindeer?
Hindi ko alam. Ang daming people of the earth, ah.
Ang dami.
Monday.
Oo, Monday. Akala ko nga wala masyado. Pero mas marami nung Sabado. Nung Sabado kami pumunta dito. Nakakaloka, hindi ka makahinga sa ano. Dami.
Kala ko hindi naglalabas mga tao dito.
Akala mo.
Oh, ako lang hindi naglalabas. <laughs> Ano? <laughs> So mahal to panigurado. 18.
Magkano?
Look, look, look. Kenzo.
Magkano? Magkano yan?
Deadpool. 18.
Ito fix.
Simpsons.
Oh, look. Deadpool.
Yeah, book me.
See.
Booklet, look.
Tapos maghanap tayo ng sa amin ni nanay.
<laughs>
<laughs> So yun po, ano, change of plan po kami mga sir. Sa Tesco na kami pupunta. Hindi ko naman, nakalimutan ko naman sabihin sa'yo kanina na meron doon kasi syempre lagi ako pumapasok. Nakikita ko talaga yun doon. Dami may mga set na naka, ano na, naka-family na. Wala kaming makita sa Primark na isang set ng sa family.
Reset.
So doon kami punta ng Tesco. Akala ko naman meron dyan kaya hindi ko sinabi. Diba? Punta lang talaga <laughs> kami dito sa city para kumain sa Greggs.
Kumain.
<laughs> Tapos babalik kami, ang layo, mga kulang-kulang isang oras yung biyahe namin pabalik. Papunta ng Tesco. Tapos doon kami bibili. Galing.
A few moments later.
Yan o, Team Santa.
Yan.
Oh, may 25% off.
Ito yun. Turquoise. <laughs>
Ayan pala, set na eh.
Santa. Santa Helper. Huh?
Yeah?
Like that.
<laughs> Hindi ko alam kung anong size.
Pwede mo naman ibalik yun.
Bibi, try mo nga to, anak.
Ito, tingin ko ito eh.
Bibi, try mo nga to, anak.
Set na yan.
Oo, set na.
Ito. 7 to 8.
Masyadong malaki sa pants to, no?
Tama lang to.
Ito kasi pwede ko itong tahiin yung gilid.
Huwag nga, ito lang. Tama lang to sa kanya.
Tama lang sa kanya.
7 to 8.
Sukat mo nga yan, anak.
I
Try mo nga yan.
will.
Tapos kunin natin yung reindeer doon.
You have anything with but little.
Anong size niyan?
16 to 20, 18.
16. 18.
Feeling ko talaga doon ka sa 2022, tatay. Try mo isukat. Bibi, hawakan mo to.
Wala na.
Wala na.
No, scan ko.
Ano mo daw? Para palang squishy yan.
This is squishy.
Ha?
This is squishy.
Wala, out of stock na.
Out of stock na. Hindi mo agad binili eh.
Sayang. Bibi, malaki yun eh, big.
May gusto ka?
There's only one tiny one.
Kumuha ka kung gusto mo.
There's three. I have to get a rainbow one.
Okay.
There's a rainbow.
Yan na. Yan yung kukunin mo. Ha? Tingin nga. Paano yan i-create mamaya?
This one. Oh yeah, I know how.
Okay. <laughs> Come on na. <laughs>
They want some mac and cheese.
Yeah.
Look.
Bakit ang mura tatay ng pizza niyo dito? Ang mura ng pizza niyo dito?
Mas mahal kasi sa maliliit na Tesco.
5 pounds yung bili namin doon sa iisang yun. Ba't dito 2.25? Come on, nak.
No?
Hindi.
Ano ba yung Baileys na yan?
Chocolate na alak.
Hindi ko pa na-try.
Pero sa Christmas pa natin gagamitin.
Ha?
Bili ka, inumin natin. Mamaya.
Dalawa na.
Dalawa.
Pang Christmas na ang isa.
Yep.
Sa bag mo na lang to.
Laki nun.
Magkano?
50. Hindi, 50 kalahati.
Kano?
From 106.
Na-videohan mo. Lagay mo to sa bag mo. Wala akong dalang wallet eh.
Uwian na mga sir.
Mag-taxi na tayo, tatay.
Hi guys.
Taxi muna kami, please.
We bought this one. It cost £6. Like from different ads that we see in ads.
Sige na, please.
It's different.
Come on.
There's 100 to collect. A lot. See? Wow.
How much is that?
£6. You have to collect 100 of them.
What why 100?
Cause Nanay, do you know this wrapping? Look, this one up.
Yeah.
It's not rubbish.
Let's ask if he's accepting card.
Hello guys, so we're going to a taxi.
Do you accept card? Cash only.
It's already dark here. It's been like already an hour.
Bibi, ba't ginaganon-ganon mo yung camera?
Bibi, wag mong igaganon! Mahihilo yung viewer mo. Bahala ka.
Stop it.
Oh God, please, no! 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 No!
Yeah.
Wait lang.
And it's already, the moon is already like half.
Turn it off. Yay! Bahay na mga sir.
Yes, sir. Yes.
Bahay na tayo guys. Ano yan?
Ba't may tubig yun?
Yeah? It includes too big. Ooh, I already see it, look. <laughs> I already see it. This is how it works, I told you. Open.
Ma, you have to open it. Oh, that one.
Hindi ba nag-explode yun?
It doesn't?
Hindi naman.
Hindi ko na, baka saan na natin ipatong.
Mali ata yan eh.
No, it's not. I told you I know how to do it. It's the monsters. I have to get them out. Oh. There's two. Oh, come on.
Pwede mo naman tanggalin yung monster dun kahit di mo lagyan ng tubig eh.
You can't. It's in a plastic. You.
Luto tayo guys ng kare-kare.
No? Plating natin. Trip mo eh.
Meanwhile.
Are they messy?
Nagbukas ka ng heater?
Ha? Nagbukas nga akong heater.
Ang lamig pa din.
Suot mo nga yung pajama. <laughs>
<laughs> Nag-practice ako pag uwi ko Pilipinas, mag-sideline akong Adonis eh.
Lagi na lang ba akong nananabik? Nag-iisa nalulumbay sa kwarto. Para
Siningitan baga naman ng 1 milyon sa may ano, sa may brief eh. <laughs> Kenzo, pang sa atin dalawa to, dito ka sa gilid. Dito ka sa tabi.
Teka lang, ano sa'yo? Boy, yan yung 16 to 18. Ito, palitan mo ito bukas. Yung akin mas maliit. Ito yung 20 to 22 eh.
Ano?
Ipalit mo. Yan yung tama sa'yo. Yan yung 16 to ano eh. Tama lang yan sa'yo, boy. Lalo pa na lang. Ito yung size niya, no?
Ayaw, tama ba ganyan maga? Mabuti na lang may puwet ako eh.
Kaya
So doon sa puwet ko sumabit eh.
<laughs> Fiesta yarn. <laughs> May fiestahan po dito sa amin.
Nanay, tatay.
Thank you, Lord, for this day. We do to us in heaven, in heaven, bless us and bless everyone who loves me. Amen.
Amen.
Amen.